So yan, we have another topic. Last na po ito dahil sasamantalahin ko po dahil hindi madali gumawa ng content lalo pagka nagsabay-sabay ang trabaho. Trabaho sa bahay, trabaho sa labas, duty. Eh, wala ka ng time talaga. Kaya yung mga pinopost po natin, minsan ginagawa lang natin yan at one time, at one moment, ginagawa lahat natin yan. Kapag off natin, yung mga videos, ginagawa po natin ng maramihan para meron tayong may bala, may post, ma-upload. Kahit sa mga araw na hindi ho tayo nakakagawa ng vlog, meron ho tayong naisasalpak na bagong content natin. Payo po natin ay para naman sa ating lahat na gumagamit ng social media. Mapag-isip-isip ninyo at magkaroon kayo ng mga hakbang para kahit paano matugunan ito, mabigyan ng solusyon at pansin. Dahil baka hindi nyo ito napapansin pero tayo, kayo ay biktima na ng other side ng social media. Sabihin ko muna, una, yung mga advantage at magagandang nakukuha natin sa social media. Siyempre, ano ba yung history ng social media? Hindi na ho natin yan sinearch. Magbibila ako ng mga sample, alaala ng paano tayo nag-umpisa sa paggamit ng social media. Nag-umpisa ito sa panonood ng TV with your friends. Sama-sama kayo with your families, di ba? Nanonood kayo ng sabay-sabay sa isang pelikula. At pagkatapos ninyong manood, pag-uusapan niyo yung buong istorya. Share kayo ng mga comments, mga opinion ninyo, kung nagustuhan ba ninyo, nandiyan lahat ng reaction. So, dyan po talaga nagsimula yung interaction, yung engagement natin sa social media. Hindi, kung pa yan, face-to-face pa, wala pang online, wala pang chats, wala pang cellphones. Pero nung dumating na ang cellphones, nagkaroon na ng chatting, video, yun na, nagkaroon na ng limitation sa personal appearance, nagkaroon na ng video call. Yan na, shortcut na natin sa panahon ngayon, video call na, Zoom, ang daming paraan, ang daming napaka-high-tech na ng ating mga gadgets sa panahon ngayon. Gaya na lang ng napapadali ang balita. Kaya mo nang kausapin yung mahal mo sa buhay anytime na gusto mo. Kaya mo nang i-check ang kapaligiran mo na hindi ka na lumalabas. Kaya mo nang alamin yung mga bagay na hindi mo alam through social media. Kaya mo nang kumita ng pera through online business, online transaction, at marami pa through internet. Marami na tayong kayang gawin dahil sa social media. Kaya na nating makipag-chismisa nang hindi na tayo lumalabas pa ng bahay, di ba? Usually, yan ang nangyayari, chatting. At marami talaga ang advantages dyan. Pero kung gaano karami ang advantages, ganun din karami ang disadvantages ng social media. Kung gaano kabilis tayo nakakatanggap ng balita, ganun rin kabilis natin naniniwala sa mga maling balita, di ba? Otherwise lang, kabaliktaran lang. Kung kaya nating kumita sa social media, pwede rin tayong ma-scam dahil napakarami ng scammers sa social media, di ba? Ano pa?
Hindi lahat ng napapanood natin sa social media ay nagbibigay ng aral. Minsan, puro kalaswaan halos, di ba? Lalo pagka napunta ka sa mga site ng pornografiya, mga ganyan, di ba? Napaka, napaka wild ng social media. Time sa isa't isa. Instead na mag-effort tayong pumasyal sa mga mahal natin sa buhay, hindi na tayo nag-effort na puntahan sila dahil meron ng social media. May kwan din yun, may disadvantage din yun dahil yung personal affection talaga is nawawala, nababawasan hanggang sa nasasanay na tayong hindi na natin sila nakikita. Sa ligawan, marami ngayong kabataan ang hindi na nanliligaw sa bahay ng gusto nilang ligawan. Nagkakaroon na ng ligawan through social media, sa mga dating apps, kung saan maraming nabibiktima, maraming dalagang nare-rape dahil sa social media. Maraming krimen ang pwedeng mangyari dahil sa tulong ng social media. So, hindi ko na isa-isahin pa yung sobrang daming disadvantages ng social media. Pumunta na lang tayo sa kapaligiran lang natin. Yung mga nanay na dati focus sa pag-aalaga ng apo, focus sa pag-aalaga ng anak. Ngayon, nagkakaroon na ng mga aksidente, disgrasya sa apo dahil nakaligtaan nilang tingnan, nakaligtaan nilang hindi nila nabantayan mabuti dahil busy sa social media, busy sa panonood. And yung mga bata ngayon, napaka-wild na sumayaw dahil nakikita nila sa social media na tanggap na ng publiko ang mga ganong pagsasayaw. Ang daming self-proclaimed, ang daming self-entitled, ang daming pabiktim, ang daming fake news. At ang masama, aminin natin sa mga sarili natin na nagiging self-righteous na ba? Paano ba yung term dito? Yung nagiging self-entitled na tayo masyado na gusto na rin natin nang meron tayong sariling kingdom. Diba? Dapat nga, ang Diyos lang talagang may kingdom, tayo yung kingdom niya. Pero bawat isa sa atin, nagtatayo na ng kanya-kanyang kingdom. Through what? Through having followers. Sa totoo lang, ako rin, natataba na ako dito eh. Nakakalungkot talaga na some of us are trying to become influencers, di ba? Pero hindi natin tinutukoy kung good influencer ba o bad influencer. Kasi marami sa atin, basta influence, basta matawag na content creator o matawag na influencer, pero ang content, ang laman ng kanilang mga vlog ay puro, di ba? Ano? Nakakalungkot. Alam niyo na ang ibig kong sabihin. Nakakalungkot talaga na sa social media, maraming mga bagay na hindi tamang pwedeng itama dahil tinitwist natin yung mga history, tinitwist natin ang morality, tinitwist natin ang salita ng even the Bible, tinitwist na natin yan. Hinahanapan ng mga butas, ang mga unang-unang turo tungkol sa morality. Ang dami na, ang dami nang nagaganap ngayon. At Nakakalungkot lang talaga na ang tao nagbago simula nung nagkaroon ng ito, social media. Mga bata ngayon, iba. Nakakalungkot lang. Wala akong masabi. Yan na lang muna dahil inaantok na ako.